Kamusta mga kababayan? Sa video na ito, pag-uusapan natin ang kasalukuyang nagaganap na digmaan ng Israel at Iran. Bakit nga ba ayaw na ayaw ng U S at Israel na magkaroon ng nuclear weapons ang Iran kahit sila mismo meron? Hindi ba't parang unfair yan? Tara, alamin natin. Alam naman natin na ang U S at Israel ay may sarili ng mga nuclear weapons. Ang U S nga, libo-libo ang mga ito. Ang Israel naman, ayon sa mga ulat, mayroong halos eighty hanggang two hundred nuclear weapons, kahit hindi sila umaamin ng diretsyo. Pero bakit pagdating sa Iran biglang mahigpit? Parang may double standard, di ba? Ang unang dahilan, para sa U S at Israel, ang Iran ay kalaban sa rehiyon. Suportado kasi ng Iran ang ilang grupong ayaw ng U S at Israel, tulad ng Hezbollah at Hamas. Kaya ang tingin nila, kung magkakaroon ng nuclear ang Iran, baka gamitin ito bilang panakot o tool laban sa kanila. Ikalawa, ayaw nilang magkaroon ng nuclear arms race sa Middle East. Ibig sabihin, kapag nagka-nuclear ang Iran, baka pati ibang bansa sa rehiyon tulad ng Saudi Arabia, Turkey o Egypt mapilitang gumawa rin ng sarili nilang bomba. Mas delikado yon kasi mas maraming bansa ang magkakaroon ng kakayahang magsimula ng nuclear war. Ikatlo, malaking banta ito sa kaligtasan ng Israel. May ilang leader ng Iran noon na nagsabing dapat daw mabura ang Israel sa mapa. So kung may nuclear ang Iran, natural lang na matakot ang Israel dahil pwedeng gamitin iyon laban sa kanila. At panghuli, sinasabi ng U S na lumalabag daw ang Iran sa kasunduang international tulad ng Nuclear Non-Proliferation Treaty o N P T. Sa ilalim nito, ang mga bansang hindi pa nuclear armed hindi dapat gumawa ng nuclear weapons. And dahil pumirma ang Iran sa kasunduan, sinasabi ng U S, dapat sumunod kayo. Pero heto ang tanong, bakit ang Israel hindi pinipilit sumunod sa N P T gayong may nuclear din sila? Bakit ang India at Pakistan na may nuclear din hindi naman masyadong pinipressure? Diyan na pumapasok ang sinasabi ng iba na hindi patas ang laban. Para sa Iran, gusto lang daw nila ng nuclear capability para sa proteksyon o deterrence, hindi para umatake, kundi para hindi sila basta atakihin. Kung ang U S, Israel at iba pa ay may karapatang magtanggol gamit ang nuklear, bakit hindi pwedeng magkaroon ang Iran ng parehong kakayahan? Sa madaling salita, ang isyung ito ay hindi lang tungkol sa bawal o hindi bawal. Ito ay tungkol sa kapangyarihan, kung sino ang may kontrol at kung sino ang gustong pigilan. Kayo? Anong tingin nyo? Unfair nga ba ang ginagawa ng U S at Israel sa Iran? O tama lang para maiwasan ang mas malaking gulo sa mundo? Mag-iwan ng komento sa baba at pag-usapan natin yan. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito kung may natutunan kayo. Maraming salamat sa panonood at kita-kits ulit sa susunod na video.